Hello everyone! Ako nga pala si Mark Noveda Viloria, isang entrepreneur at madami tayong pinagdaanan sa negosyo. Ngayon, ang pag-uusapan natin kung paano nga ba maghanap ng tamang location para sa negosyo. Okay? So, uh, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, please subscribe and click notification bell if you have more, okay, na madami kang uh, matutunan about negosyo. Okay? So, balik tayo sa ating uh, topic. Location, location, location. Okay? Ito yung pinakamahalaga, okay, na pag-uusapan natin. Okay? Ito yung i-emphasize natin ngayong araw. Ang pag-uusapan natin ngayon ay ang importansya ng lugar ng iyong negosyo. Sinasabi nga ng marami na your location is everything. Kung ang negosyo mo ay nasa maling lugar, mahihirapan ka na mag-take off niyan. Okay? Kahit saan naman yan eh, kahit nga online pa ang negosyo mo, location pa din ang may malaking importansya. So dapat mong pag-isipan ng mabuti kapag ikaw ay mag-put up ng business tapos maghahanap ka ng, liko, ng lo- location. Blah, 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 blah. Magulo tayo. Okay, for example, ang negosyo mo ay nasa line ng agriculture. Tapos, ikaw nasa urban ka. Mahirapan ka kasi dapat nandoon ka sa kung nasaan ang iyong negosyo. Okay, kumbaga magkaiba, okay, yung pwesto. Okay, iba yung location, hindi siya naka-allocate sa tamang uh, lugar. Kung ang negosyo mo ay tech company, dapat nandoon ka sa lugar na magaling sa technology. Okay? I-align mo dapat yung negosyo mo doon sa lugar at swak sa negosyo mo. Kahit online or virtual ang location ngayon, lahat basta laging may malaking porsyento ang lugar sa negosyo. Okay? Magfo-fall din kasi, okay, kung gaano kabilis o gaano ka-achievable yung negosyo mo, kaya mas magandang pinag-iisipan ng mabuti kung saang lugar mo itatayo ang iyong negosyo. Okay? So, pinakamalaki yung, uh, yung uh, location. No? Kumbaga, may target market ka, may market ka, madaming tao na uh, dumadaan, o kaya naman ay madaming tao. Okay? Like for example, mall, okay? Madaming pupunta doon. Kaya dapat naka-allocate. Okay? Kumbaga, nilalagay mo sa tamang pwesto. Other point about location is yung kunwari lilipat ka to another place, kahit magkalapit kanto lang yan, aabutin pa din ng dalawang oras yan sa tindi ng traffic. Kaya kung ikaw mag-set up pa lamang ng negosyo, mas maganda na pag-isipan mo ng mabuti kung saan mo i-base ang iyong negosyo. Kung saan yung pinaka-office mo, yung bahay mo, kasi yan ang magdidictate kung gaano karaming oras ang masayang mo o matitipid mo. Okay, tulad ng sabi ko sa mga nauna kong vlog, kung ang traffic ay ma-eliminate mo sa buhay mo at kung ikaw ay natatraffic ng apat na oras sa isang, sa, sa isang araw, once na ma-eliminate mo yan sa buhay mo, okay, Apat na oras sa ibang tao, okay, magkakaroon ka ng lamang sa kanila. Kaya kailangan talaga pag-isipan kung paano mo isi-set up, okay? So, uh, sa location, syempre titingnan din natin dyan yung, uh, di ba may bahay, may bahay ka, okay? Tapos ito yung uh, shop mo, ito yung dito nakalagay yung uh, tindahan mo, kaya yung restaurant mo. Dapat, okay, pag pupunta tayo doon, dapat ay mabilis, okay? Kasi pag yung malayo, okay, yung ating pwesto, sayang yung dalawang oras kasi traffic pa. Especially pag sa Manila, sobrang traffic dyan. Okay? Like for example, sa amin, meron kaming restaur-, merong restaurant na hinahawakan. Okay? Kaya kong takbuhin yon ng five minutes. Okay? Pag magmamotor ako. Okay? Pero pag yung matagal, pwedeng ten minutes, fifteen minutes. Okay? Pero ang pinakasagad kong kayang uh, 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 yung uh, pagbiyahe ko is five minutes papuntang shop. Kasi mas nakakalamang tayo kapag, okay, mas uh, na-maximize, okay, kumbaga mas na, kung natin, napakunti natin yung uh, minutes or oras sa ating pagbiyahe papuntang, uh, kung natin, papuntang restaurant natin. Kaya dapat tayo ay mag-isip ng mabuti kung saan natin ilalagay yung ating shop. Okay? Actually, mas maganda nga na tayo ay mag- mag-stay na dun sa uh, restaurant kasi o sa ating pwesto, kasi kahit papano, pagising mo, open ka na agad, o kaya pwede ka mag twenty-four hours para matry mo kung talagang kumikita or hindi. Okay, dun sa restaurant na hinahawakan natin ay kumbaga madaming dumadaan. Okay, papuntang ganito, ganyan. Okay, ito ay highway, okay, maganda. Okay, at ang target market is yung mga uh, talagang dumadaan at saka mga naka four wheels. Kaya dapat hanapin natin yung location. Okay, at the same time, yung biyahe ng ating pagpunta sa ating shop. Okay, kung pwede nga lang, mas maganda na ito yung shop mo, tapos doon ka na rin natutulog. Pero iba pa rin kasi kapag tayo ay may sariling bahay, may sariling office, okay, may sarili tayong uh, pinagtutulugan, para kahit papaano, iba yung, iba yung pagtatrabaho natin dito, iba rin yung ating pagtulog. Okay, kasi yun yung aking experience na mas magandang gawin. Okay, malayo, o kaya naman magkaiba yung, yung work, uh, workplace and then yung uh, sa ating pagtulog o kaya yung bed, okay, natin na pagtutulugan. Alright? So, dito na natapos yung ating uh, usapan about location. Okay? Nawa ay uh, uh, makahanap tayo at syempre, ipag-pray natin yan sa Panginoon. Kasi the best yan kapag tayo ay nag-pray, ang Diyos ay ibibigay sa atin yung idea kung saan ba yung tamang location. Kung gusto pa mas madami pang business tips, okay, huwag mong kalimutan na Mag-subscribe, okay? Kung gusto mong uh, may mga katanungan ka, comment ka lang, okay? Para sagutin natin yan for other vlog. Okay? So, uh, dito sa video na to, okay, sinisigurado ko sa inyo, okay, lahat ng mga tinuturo ko dito ay na-experience ko na. At ayaw kong uh, magaya kayo sa akin na madami akong naging uh, failure sa pagninegosyo. Ayaw ko, ayaw kong, ayaw kong uh, mapagdaanan niyo pa yung failure na yun at uh, masunod niyo yung tamang proseso sa pagninegosyo. Alright, so kung uh, madami pa kayong mga gustong uh, malaman, okay, so pwede nyo i-check yung aking YouTube channel. Meron tayong mga uh, konting nagawang video na yan. Salamat sa inyong panonood at God bless. See you on my next vlog. God bless.